Magandang araw mga kakwentuhan! Bagong araw, bagong kwento na naman. Kwentong siguradong mapupulutan ng aral at magbibigay inspirasyon sa buhay. Sa araw na ito, atin ang pakinggan ang kwentong pinamagatang
Notebook. Maagang gumising si Boyong para maghanap ng mga kalakal sa kanilang lugar. Ito ang madalas gawin ng batang si Boyong habang wala pang pasukan. Dahil payak lamang ang kanilang pamumuhay at sakto lang naman ang kinikita ng kanyang ama sa pamamasada ng pedicab. Ma, aalis lang po ako ha. Pupunta po ako sa kabilang kanto. Hahanap lang po ako ng mga bote at plastik na tinatapon po doon. Pagpapaalam ni Boyong sa kanyang ina habang sila'y kumakain ng almusal na tuyo. O siya sige, basta mag-iingat ka. Huwag kang tatawid ng kalsada ng basta-basta. Sagot naman ng kanyang inay. Opo, Nay. At pagkatapos nga niyang kumain, agad niyang binitbit ang sakong kanyang paglalagyan ng mga kalakal. Pagkatapos ni Boyong maghanap ng mga kalakal, itinatabi niya ito sa kanilang likuran para pag dumami na ang mga ito, ibebenta niya kila Kuya Romel, ang may-ari ng junk shop sa kabilang barangay. Makalipas ang ilang linggong pag-ipon ng kalakal, kinausap niya ang kanyang ama para sana samahan siya na ibenta ang kanyang mga naipong kalakal. Tay, samahan niyo po ako. Ibenta po natin yung mga naipon kong kalakal dun kila Kuya Romel. Pag-aya ni Boyong sa kanyang ama. Napangiti lang naman ang kanyang ama at dali-daling tinapos ang pananghalian at kinarga ang mga kalakal sa kanyang pedicab. Nak, ano ba bibilhin mo kapag naibenta mo na tong mga kalakal na to? Tanong ng kanyang ama habang nagpapadyak. Eh, pambibili ko yan ng mga notebook at papel ko po, Tay. Para hindi na po mangutang si nanay kila Tita Luz para maipambili po para sa akin. Nakakaawa na po kasi pag nakikita ko siyang nagmamakaawa roon. Sagot niya sa kanyang ama. Nagulat naman ng ama sa sagot ng kanyang anak.
Ano ka ba naman anak? Hayaan mo muna kami ng nanay mong magbili nun. Sambit ng kanyang ama. Ibili mo na lang ng gusto mong pagkain at laruan niyang pera mo. Dagdag pa ng kanyang ama. O sige po tay, pag nabenta na po natin, kain po tayo. Masayang sagot ng batang si Boyong. Pagkatapos maibenta ang mga kalakal. O ito Boyong o, four hundred pesos lahat. Sambit ni Kuya Romel, sabay abot ng pera. Laking tuwa namang tinanggap ni Boyong ang pera at agad niyaya ang kanyang ama na kumain. Tara tay, kain po tayo dyan sa Angel's Burger. Masayang aya niya sa kanyang ama. Tinabi naman ni Boyong ang kalahati ng bayad sa kanya. Pagka-uwi, masayang pinasalubungan nila ang kanyang ina. Nay, binilhan po kita ng burger. Sambit ni Boyong na nakangiti sa kanyang inay. Dahil ilang linggo na lang ay pasukan na, nagpaalam si Boyong sa kanyang ina na bibili siya ng kanyang mga ilang gamit para sa kanyang pag-iiskwela. Nay, magpapaalam po sana ako. Pupwede po ba akong pumunta sa Tiangge? Bibili lang po sana ako ng mga notebook at papel ko. Pagpapaalam ni Boyong, agad namang pumayag ang kanyang ina. Habang nasa Tiangge at nakakapili na ng mga bibilhin si Boyong, agad naman siyang pumila sa may counter. Habang nakapila, binibilang ni Boyong ang kanyang tigbibenteng pera na umabot na lang sa one hundred twenty pesos dahil ang eighty pesos ay binili niya nakaraan ng bigas. Habang kamot ulo siyang nagko-compute kung magkano ang kanyang babayaran sa kanyang mga pinamili, bigla na lamang siyang napanguso at kita sa kanyang mukha ang pagkadismaya. Dahil kulang ang kanyang dalang pera para mabili ang kanyang mga napiling mga gamit. Akma niya na sanang ibabalik ang mga ilang notebook at ilang gamit para kumasya ang dala niyang pera. Nang biglang may humawak sa kanyang kamay at pinigilan siya. Toy, balik mo na yan dyan. Sambit ng isang lalaki. Kanina niya pa pala nakikita si Boyong na nagbibilang ng kanyang pera at pansin niya ngang kulang ang dala nito. Miss, isama niyo na po tong hawak niyang mga notebook at pati ang mga nakalagay dyan. Ako na po magbabayad ng lahat ng yan.
Saad ng lalaki sa cashier na agad namang pinunch ng cashier ang lahat ng pinamili ni Boyong. Nagulat naman si Boyong sa mga pangyayari. Sobrang laki naman ng ngiti sa kanyang mga labi matapos mabayaran ng lalaki ang kanyang mga pinamili. Kuya, maraming salamat po. Pasasalamat niya sa lalaki. Ngumiti lang ang lalaki at sabay sabing, "Mag-aral ka ng mabuti, Toy, ha?" Napangiti naman si Boyong sa I D ng lalaki at sumagot ng, "Opo, Sir Gomez." Sabay tingin ng lalaki sa kanyang I D at napangiti. Walang sabi namang hinimas nito ang ulo ni Boyong at sabay na silang lumabas sa tiyanggian at nagpaalam sa isa't isa. Makalipas ang mahigit dalawampung taon, nakapagtapos na sa pag-aaral si Boyong at isa ng ganap na guro sa kanilang lugar, na parang kailan lang ay hirap na hirap pa sila makabili ng mga gamit para sa kanyang eskwelahan. Pero ngayon, ito na siya. May maayos na trabaho at malaki ang naitutulong sa kanyang mga magulang at kapaligiran. Dahil malapit na naman ang pasukan, at alam natin na maraming mga kailangang gamit ang mga guro para sa kanilang pagtuturo, pumunta si Boyong sa isang tiyanggian para mamili ng kanyang mga gagamitin. Habang siya'y namimili, may napansin siyang batang may dalang notebook at nagbibilang ng barya habang nakapila. Kaya naman agad niya itong nilapitan at pinagmasdan kung tama ang kanyang hinala na kulang ang dala nitong pera. Bumalik kasi ang senaryo sa kanya noong siya'y bata pa, kung saan siya ay nagbibilang ng pera kung kakasya ba ito pambayad sa kanyang mga napiling gagamitin. Kaya naman hindi na siya nagdalawang isip pa. Nang akmang ibabalik na sana ng bata ang mga dala nitong notebook at papel, hinawakan niya ito at sinabing, "Sa'yo na yan, Toy. Huwag mo na ibabalik yan. Anong grade ka na?" Dagdag niya pa. Agad namang sumagot ang bata. "Grade five na po ako sa pasukan." "Ganun ba? Ay, kulang yan. Kumuha ka na doon ng mga notebooks mo pang dagdag. Sige ka, mauunahan ka pa ng iba." Saad ni Boyong na napangiti naman ang bata at agad na kumuha ng limang pirasong notebook. "Miss, pakipunch na po itong sa akin at ito sa bata. Pakihiwalay na lang po ng supot at ako na po ang magbabayad."
Sambit ni Boyong na ngayon ay guro na. Kitang-kita ni Boyong ang saya sa mukha ng bata sa mga bago nitong gamit. Alam kasi ni Boyong ang pakiramdam ng isang batang excited sa pasukan at sa mga bago nitong gamit. Nagpasalamat naman ang bata na may malawak na ngiti. Maraming salamat po, sir. At sabay silang lumabas sa tiyanggian. Dumating na ang pasukan. Pumasok na si Boyong sa klase niya. Isa nga pala siyang grade five teacher. Habang nagche-check ng attendance at tinatawag ang bawat isa sa klase. Gomez, Abelardo Junior Tawag ni Boyong sa isa niyang estudyante. Tumayo naman ang estudyante at nagsabi ng, "Present po, sir." Napatingin naman si Boyong at napangiti dahil nasa klase niya pala ang batang binilhan niya ng mga notebook ng nakaraang araw. Madalas ang simple nating pagtulong sa ating kapwa ay isa na palang malaking parte ng kanilang buhay. At ito ang nag-uudyok din sa kanila para hindi rin magdalawang isip na tumulong pa sa iba.
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.